Pagising sa umaga, muling
Hello po mga kasari, kumusta po at welcome po sa aking munting sari-sari store. So ito nga guys, busy na naman tayo at ito nga yung aking pinagkabisihan sa araw-araw nang dahil dito nakakabayad tayo sa ating mga bayarin, kaya kailangan talaga ng sipag para makakabayad tayo at para hindi malugi yung ating tindahan, lalo na't dito tayo kumukuha sa ating mga bayarin, kailangan madiskarte tayo sa pamimili upang sa ganun lalago pa rin ang ating munting tindahan kahit dito tayo kumukuha sa ating mga bayarin. Kaya ipapakita ko sa inyo guys mamaya ang aking diskarte. Kaya naman kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. Thank you po guys. So ito nga, niready ko lang yung aking pambayad guys kasi nga hindi ko kasi akalain na ngayon ihatid ni Puregold yung aking mga in-order kasi ang alam ko tuwing Sabado sila naghahatid dito, dapat bukas pa. So ngayon ay Friday, September nineteen, twenty twenty-five. So ngayon nila hinatid, kaya ayan, maaga pa nga ay hinatid na nila, kaya salamat. Kaya ito, hindi natin na-ready yung ating pambayad. Buti na lang mayroon tayong benta na na naipon-ipon, no, nung nakaraang araw. At, at ito, makakabayad tayo sa ating mga bayarin. Kaya kailangan talaga magsipag tayo sa araw-araw sa pagtitinda kasi siyempre kailangan na naman natin na mapaubos yung ating mga paninda para makapag-order ulit, para bago ulit, di ba guys? Kaya dapat magsipag tayo sa araw-araw. Kaya pag may tindahan ka talaga, bawal ka tatamad-tamad kasi kung tatamad-tamad tayo, so paano na lang, malugi talaga ang ating tindahan kasi nga dito tayo kumukuha sa ating mga bayarin. At ito nga, may nagpa-gcash sa kabila, kaya ito, isisend lang muna natin bago ko ipakita sa inyo itong mga lagi kong in-order dito sa aking tindahan na mabinta kasi kailangan natin madiskarte kung ano yung mabinta. Order ka agad tayo, no? Kasi nga ito yung ating hanap buhay, dito tayo kumukuha sa pang-araw-araw. Kaya ayan, kaya di talaga tayo pwedeng mapagod, no? Laban lang tayo sa araw-araw sa ating hanap buhay kasi ito, ito yung ating mga inaasahan, lalo na dito tayo kumukuha sa lahat ng mga bayarin kasi di naman pwede na kuha lang tayo ng kuha, kaya kailangan palitan din natin, kaya kailangan ng sipag talaga. So ito na nga guys, apat na box ang dumating and then isang plastic. Apat na box nga at hindi nga kasama itong mineral at pinatong lang namin dyan kasi nga nag-order tayo kanina. Kasi nga guys, basa ang sahig, high tide na naman. Hindi nga namin masimento kasi nga basa panay high tide. Pero okay lang, tiis-tiis lang muna. <laughs> Kasi hindi naman siya sobrang baha, basa lang naman, konti lang naman ang pumapasok. So ito nga guys, isang plastic, apat na box. At ito nga yung resibo. Ang total na binayaran natin ngayong araw, six thousand eight hundred ninety-one point sixty. So ayan guys, kaya ito, nakabenta na naman tayo. Kaya paninda ulit. Kaya kailangan na naman natin magsipag, magtinda para makapamili. At ayan pa nga sila, yung nag-deliver sa atin, no, nagmemerienda. At ito nga guys, pinasok muna namin dito sa loob at inutos ko nga sa anak ko kasi nandito siya. Buti nang talaga wala siyang pasok ngayon. Kaya ito, may nautosan tayo kasi yung iba dyan mabigat. Kasi nga guys, di ko malapag dun sa labas. Kaya ayan, kung mag-display tayo pa isa-isang box lang ilabas natin, no? Kasi hindi pwede lahat. At ito nga, chinek ko isa-isa, no? Bago natin i-display, siyempre check natin isa-isa kung may tumaas ba. At buti naman, walang tumaas guys. Kaya ganun pa rin ang presyo natin kasi ganun pa rin ang price, hindi naman tumaas. Kaya salamat. Kaya ugalin talaga natin mag-check lagi ng resibo. Kasi minsan kasi guys, may tumaas. Kaya ayan, nakasanayan ko na talaga na laging mag-check. So ito nga guys, unahin natin dito sa plastic. Ipapakita ko sa inyo yung ating mga in-order. Kaya kailangan talaga natin magsipag, mag-inventory kung ano yung mga konti na lang, lalo na ito yung ating inaasahan. Kaya bawal na bawal talaga tayong tamarin guys, no? Kahit gusto man natin na magpahinga. Kasi minsan di natin maiwasan na ayan, nakaramdam din tayo. Di ko alam kung ako lang na nakaramdam ng pagod. Minsan tinatanong ko yung aking sarili, bakit ba ako nagpakapagod? Bakit ba ako nagpakapuyat? Para saan ba? <laughs> Hindi ko maiwasan guys, minsan may ganong time talaga na nararamdaman tayo, no? So wala naman tayong choice kundi magpatuloy kasi nga dito tayo kumukuha sa ating mga bayarin. Kasi kung aasa tayo sa ating partner, so wala, kulang na kulang talaga. Kaya no choice talaga tayo kundi magpatuloy na magsipag, lumaban sa buhay, magtinda pa rin <laughs> tayo. No choice kasi nga may mga bayarin tayo. At ito nga guys, yung asukal, dinamihan na nga natin kasi ito ay mabinta na ngayon. Mabinta pa rin naman talaga kahit hindi magpapasko, no? Kailangan talaga natin magsipag dahil wala naman tayong thirteen month, kaya magsipag na lang tayo magtinda para ayan, kahit paano ay makabayad tayo sa ating mga bayarin. At ito nga guys, nag-order na tayo ng Alaska Evap. At yan nga, may dagdag kita tayo. Pag ganun talaga, masaya na tayo sa konting halaga kasi yan ay malaking tulong na sa ating tindahan. Kaya masaya. At ito nga, dalawa yung ating in-order kasi nga may dagdag kita. So ayan lang, diskarte lang talaga tayo sa buhay araw-araw, no, para makasurvive. At dito naman sa ilalim guys, mga dilata na yan, mga mabibintang mga dilata. So ayan, nagdagdag tayo, no, para mabilis natin maruling ang ating puhunan pag may binta tayo. So order kaagad tayo ng mga mabibinta dito sa ating tindahan. Basta alam naman natin kung ano yung mabinta, so isulat natin para hindi natin makalimutan at para i-order natin. At dito naman tayo sa isang box guys, tulad nga nito, no, para may dagdag kita tayo. So piliin natin yung may mga papre. So ako nga, dahil in-order ko lang, sinabi ko na lang sa aking ahente, basta yung may mga papre ang ibigay niya sa akin. Kaya ayan. At ito ngang Pantene guys, dati tinigil ko dahil walang naghahanap. So may naghanap na pa isa-isa, kaya dinagdag ko na naman. At ito nga guys, may mga papre tayong nakukuha. Kaya pag ganito, masaya tayo, no?
Kasi nga, ayan, nakadagdag para naman mabawi-bawi yung mga kinukuha natin sa araw-araw. Pero hindi naman ako kumukuha ng malaki sa tindahan ko guys. Ay, pakonti-konti lang naman, iniipon ko lang para sa mga bayarin. Kasi ganun po talaga, marami tayong obligasyon ng mga bayarin, pati mga deliveries, bayarin, no? Kaya kailangan talaga marunong tayong mag-budget, no? Kaya ito, kailangan natin diskartihan sa pamimili kung saan yung mga may pa-free, may mga plus one. So, go tayo, no? Para mapalitan natin yung mga kinukuha natin dito sa ating tindahan, no? Sa araw-araw, kumukuha tayo dito. Di ko alam kung ganon din ba sa inyo guys, kasi ako ito yung aming hanap buhay. Dito talaga ako kumukuha sa lahat ng mga bayarin namin dito talaga. Nag-iipon talaga ako. Kaya di pwede talaga na magpakatamad-tamad kasi di natin maiwasan. May time talaga na minsan gusto natin na mag-relax, magpahinga, yung maranasan natin na tulad ng empleyado, may day off, di ba, isang araw. So, yan, gusto natin maranasan pero di naman natin magawa kasi kung mag-relax-relax tayo, matambakan naman tayo ng trabaho, wala din naman ibang kikilos kundi ang nanay, tapos tindera pa. <laughs> Kaya no choice tayo, no? Kaya ayan, laban lang tayo sa araw-araw, basta pray na lang talaga tayo, no? Para mabawas-bawasan yung bigat ng naramdaman natin kasi wala eh. No choice tayo eh. Kasi wala, kung di din tayo magsumika, paano naman ang pamilya natin? Paano na lang ang mga bayarin? Sana lang tayo pupulutin, <laughs> sabay ganun. O diba guys? Kaya ganun na lang talaga ang isipin natin. Kaya mag-pray na lang talaga tayo lagi upang sa ganun na gabayan tayo at bigyan tayo ng lakas ng pangangatawan. So ito nga guys yung ating mga in-order, mga pansit canton, mabenta na at saka mga noodles. Ito yung mga dinagdag ko dito sa aking tindahan kasi nga ito ay konti na lang. Basta kung ano yung konti na lang, order ka agad ako upang sa gano'n na maganda tingnan yung ating tindahan pag napupunuan natin. Kasi pag may mga kalbo-kalbo, parang ang pangit kasi tingnan guys, no? Kaya ayan, kailangan natin magsipag, mag-inventory para ayan, makapag-order ka agad tayo. At ito nga yung mga mabenta guys, na mga candies. So ayan, yung mga pinakamabenta talaga ay nag-order kaagad ako. Kasi gusto ko kasi na mapaubos ko kaagad yung aking mga paninda para mabilis <laughs> tayo makapag-order ulit. So ito nga, nag-order din tayo ng sampung corned beef. So wala ngang original, mix lang. Wala na naman yatang stock si Puregold. Kahit si Puregold guys na malaking grocery, naubusan din, no? Kasi mayroong wala. Kanina ko pa hinahanap yung Kukumama, wala. Kasi naubusan na tayo guys. Kasi pag sa palengke ako bibili, medyo mahal. Dito kasi ako nag-order sa kanila kasi medyo mura-mura. Mayroon namang murang bilihan kaso medyo malayo nga. Malayo nga yung groceryhan dito sa amin. Talagang mamasahe ka pa, no? Kaya pag ganito nga, malaking tulong nga dito pag may ganito tayong ahente, no? Kahit paano ay nakakatipid tayo sa pamasahe. Kaya ito nga, minsan talaga wala silang ibang mga in-order ko, walang stocks. Kaya no choice kundi ibibili natin sa ibang grocery. So ayan lang guys, maraming salamat po.